So as far as I know, sir, and nag wala ko man gina-deny nga diri siya, diri siya. So posible nga diri siya natawo kay magulang man siya sa akon. Pero subong hindi ko gid siya sa ma-considered nga residence ko siya kay pila na ya ka dekada nga wala sa digapuli kag ah, wala na sa ga-exist di sa barangay ko, sir.
Oh, so ang pamilya nagkadto di sa imo.
Kung ang utod niya, sir, nga si si Lidonio Piniquito registered sa D pero wala na sila diri balay, pwede ko siya tagaan indigency, indigency. Pero ang certificate of residency hindi ko gid na mahatag. So sa side sang military, sir, hindi ko gid na maka, ginakasubo ko gid nga hindi ko na mahatag ang ila ginapangayo.
Kay kung maghatag kita residency, may basihan ina eh.
Oo, may guidelines sina, sir.
Guidelines, yes. So,
Oh, so bisan sa D S W gani naton, sa D S W D, may mga six months before, six months after na nga uh, ga-exist sa barangay considered as uh, residence ko sa. Eh, pero dugay-dugay na gita na, sir. Do pira, parehas ng tangaging konsente ko nga pumuluyo ko tas ako natagan ko sa ginapangayo nanda.
so ano kung?